Okay, good morning. Good morning uh, guys. Bali, nandito tayo ngayon sa talungan natin. Bali, ano, medyo mahina yung bunga ng talong natin. Napasok tayo ng white flies. At saka, ano, shoot borer. Number one natin na kalaban. So, bali yan, naglilinis kami ng ano, talong. Yan lang po yung napitas natin ngayon, uh, konti lang. Yan si Busing Iko. Busing Iko.
Shout out sa inyo.
Yan po si ano, uh, vlog farmer, bubulagan farmer.
Farmers Vlog.
<laughs> Ito naman ba, ito na yung malinis. So maliit lang yung napitas natin dahil uh, pinatas natin agad para maano yung ganitong sakit, yung makontrol.
Vlog.
Ayan po yung pinaka-challenge natin dito sa pag ano, tatanim ng talong.
Kanina pa yun nga. Hindi mo na si A I. eleven. Tingnan nga naman.
Yun, bali yan pa lang yung nababalot natin na uh, siguro hindi tayo maka isang daan. Dalawa pa lang din, ito pa nilinisan din. Dito naman yung nalinisan na. So, talo tayo ngayon, talo.
So, hindi na yun.